Hey guys! Welcome sa ating panibagong vlog. Panibagong ukay-ukay na naman tayo. At dahil nga new arrival sila, dadalhin ko kayo dito sa ukayan dito sa may bayan sa Marikina. So ito guys, ang pinakamalaking ukayan dito sa may bayan.
At ang pangalan ng kanilang store guys ay Zhyler Trendy Apparel. So mayroon silang Facebook, pwede nyo po silang hanapin doon dahil nag-update po sila kapag may bago po silang dating or may new arrival po sila.
Ang kagandahan lang guys, kapag may bago po silang dating or may new arrival sila, lahat po talaga ay bagong bukas. Yung mga dati po nilang items na natira sa mga una nilang arrival ay sinisale na po nila, ginagawa nilang fifty percent, thirty percent, ganun po guys. At isa pa sa kagandahan nila guys, kapag mayroon po silang new arrival, hinihiwalay po nila yung selected items, kagaya ng mga branded na mga damit. Ang presyo ng kanilang mga bags guys, yung mga branded ay nasa nine hundred or nasa one thousand one hundred lang yung presyo nila. Ang iba guys ay nasa three hundred, five hundred na din. At sa mga damit naman, dress nila ay nasa three hundred. Yung branded naman ay nasa three hundred twenty. Kaya naman, kung ikaw ay mahilig sa ukay-ukay, let's go! Mag-ukay haul na po kayo dito. Dito lang yan sa may bayan, sa may Marikina, sa Sumulong Highway, sa may bayan. Madali lang po silang hanapin dahil sila po ay may pinakamalaking ukayan dito sa may bayan. May tatlong branch po sila guys, kung gusto nyo pong dumalaw. At ito pa hindi sponsored at wala po akong any connection sa kanila. Uh, ito lang po ay para may ma-share lang po ako sa inyo. Ayan, sa mga gustong mag-ukay uh, at gustong mag-ukay haul, ganyan, dito lang po yan. So, let's